There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Dito ako ngayon sa ano, sa labas ng dorm namin. Dito, may bagyo. Ayan, mapapansin nyo. At ayan yung dorm mo. Ayan, lakas ng hangin. Tayo dito sa labas ng dorm. At ayan, kakape lang ako. May dala akong kape. May bagyo dito guys ngayon sa Taiwan. At ayan yung dorm namin, no. Ayan. Lakas ng hangin dito sa labas. Day off ko ngayon at tambay lang tayo dito sa dorm. Gawa nga ng ano, may bagyo. Kaya hindi tayo makakalabas. Lakas ng hangin. At kaya nga pala guys, yan, pakita ko lang sa inyo itong ano, yung mga bicycleta dito na ano, na i-dispose na. Itatapon na siya. Pero ano, pwede pa naman siyang pakinabangan. Kaso nga lang ano, wala na kasi yung ano, mga may-ari nito. Yung iba kasi may mga ano din, may mga motor na. Kaya yung mga bike, ano, di-dispose na. Ayun guys, kape lang tayo. Ayun, kape. Ayan, dito sa labas ako ng dorm. Ayan. Madilim, madilim yung langit ngayon, no? Maulap. At kagabi umulan. Ayan. Ito guys, oh, ang daming ano, mga bicycleta na pang-dispose na dito. Ayan, oh. Oh, daming bicycleta. Bali ano siya. Galing siya dun sa basement. At wala nang may-ari nito. Ayan, oh.
Yung mga bisikleta. Itatapon na to guys. Kung ano, pag sa Pinas to, mapapakinabangan pa to. Itong isa. Itong isa, kukunin ko. Mapapakinabangan natin tong isa, ito. Ayan oh, kulay green. Try kong dalhin sa taas. Kunin natin. Ano, maganda pa yung ano, maganda pa yung body niya. Ito, kulay green. Ayan oh. Itong sa harap, Shierno yung tatak. Ayan, yung mga bisikleta dito. Panapon na to guys. Kung sa Pinas to, ano, makakalakal pa to. Pwede pang ano, kunin yung mga parts na pwede. Ayan, try natin kunin tong kulay green na to. Ayan. Baka maayos pa natin. Body niya. Mas maganda pa dun sa ano eh, sa ginagamit ko sa body niya. Try natin ano, try natin repairin. Pwede pa oh. Ayan guys. Oh. Ayan guys oh. Kaso kalawangin na rin yung kanyang ano, kanyang kadena. Wala na rin. Hindi na siguro natin ano. Hindi na siguro natin kukunin guys. May ano na rin, marami na rin palitan no. Pero kung sa Pinas to, makakalakal pa to. Ang dami oh. Sayang, dalawa na rin kasi yung bisikleta ko, kaya nag-aalangan din akong kunin. Ayan. Yun guys, binalik ko na lang. Maano, malawang na rin. Body na lang yung pwede sa kanya. Pero kung sa Pinas yan, dami pa. Makakalakal pa. Maganda pa yung body niya. Ayan. So yung mga bisikleta dito na ano, panapon na. At kape lang tayo. Ayan. Lakas ng hangin guys oh. Ayan oh.
Ang lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin dito sa labas. Yan, umaambo na. At balik na tayo dun sa ano, sa dorm. Umaambo na. Baka lumakas pa yung ulan. Umpisa nang umulan. Yan yung panahon dito ngayon sa ano, Taoyuan, Taiwan. Mga tabi. Guys, nalakas na yung ulan. Pasok na tayo.
A few inches later.
Yun guys, nandito na ako sa taas. At ayun, lakas ng ulan. Ayan oh. Ayan, umuulan sa labas oh. Ayan, lakas ng ulan sa labas oh. Hindi tayo makalabas ngayon. Lakas ng ulan sa labas. Ito lang tayo sa dorm.
Feel good, you look great, I like you.